Good morning, guys. 4 o'clock in the morning. Kape tayo habang nagluluto ng baon. Ayan guys, nagluluto ako ng baon. Spam. Spam po yung niluto ko, guys. Ito pa yung iba. Magkakape muna tayo habang nagluluto. Alas 4 ng umaga. Nilamig ako, kaya magkape muna. Tulog pa sila. Ako nagluluto na alas 4 pa lang. Luto na ako. Habang nagluluto, ayan ang kape. Luto tayo ng Spam. Galing yan guys sa ano, kumpanya na nagtrabahoan ng anak ko. Nung Pasko pa yan. Ngayon ko lang niluto. Yun lang guys. Maraming salamat. Good morning, good morning. Thank you.